Manila Waters. Bakit ito ay ito yung nalabas na tubig sa gripo? Paano ako nito makaligo nito? Tuloy-tuloy, oh. Manila Waters. Bakit nangyari ito? Ano bang dahilan? Akala ko sa heater lang. Nung binuksan ko yung main shower, eh ganun pa din. Oh? Tuloy-tuloy, oh. 1 minute na. Ano nangyari? Malinis na ba? Meron pa din eh. Ano kaya dahilan? Ba't parang may nakasingit na napakadumi? Dito sa bathtub, malinis naman. <clears throat> Hindi naman madumi. Okay. Malinis na. Ngayon ay November 23 na. Kasi ang oras na ay, ano oras na ba? Check ko. 12:24. Ibig sabihin, 12:20 ito nagkaganito. Tingnan ko nga yung pag kung i-flash ko to, kung pag madumi, baka mamaya madumi ito eh. Ayan, oo nga, oh. Jesus Maria Joseph. Mamaya pa mawawala yan. Isang flash pa uli o dalawang flash pa. Diyos ko po. Ngayon po ay November 23, 2024 at 12:25 na ang oras. Mga kaboks, gusto ko lang ipakita sa inyo kung anong dahilan nito. Manila Waters, ano po ang dahilan kung bakit po ito ay nagkaganito. <clears throat> Flash ko ulit. <clears throat> Mamaya-maya pa, isa pa.
Hindi pa din siya malinaw, panglimang flush ko na yan. Ha? Puntahan ko rin sa banyo, mga kabox. Konti lang ang lumabas dito madumi. Ito. Ito. Check natin. Doon lang sa banyo madumi. Check ko nga. Isang flush pa. Dito hindi gaano madumi, mga kabox. Si Buk's TV po ito. Dito tayo sa kusina. Ang linis naman. Doon lang sa banyo kanina eh. Parang lumabas doon lahat ng dumi. Maubos na dito. Ano po kaya ang dahilan, Manila Waters? Bakit lumabas na putik doon sa banyo? Dito po ito sa Lower Bicutan, Taguig City.